جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Magsumikap at maging kontento sa anumang ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na biyaya sa kanya. Sinabi ng sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Laysa al-ghina'u an kathratil aradi, walakinna al-ghina ghinan nafs. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi tunay na kayamanan ang pagkakaroon ng maraming kagamitan ng maraming pera at iba pa. Ang tunay na kayamanan ay kayamanan sa sarili. Ang pagiging kontento sa anumang ibinigay na biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanya. Kapag ang isang tao tanggap niya ang anumang itinadhana ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanya at siya ay nagsumikap sa paghahanap sa anumang pamamaraan na ginagawa niya sa pamumuhay dito sa mundo, siya ay nagsumikap at naging kontento sa anumang ipinagkaloob sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito man ay marami o kaunti, siya ay matatawag na tunay na mayaman. Kaya mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, magsumikap tayo sa anumang nararapat na gawin natin dito sa mundo at maging kontento sa anumang biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.